Sukatin muna natin ang ating age. <laughs> Age gap. My God, it's five finger age gap. Nasa na ba ako sa aking dating nilalakaran? So, yeah. Nag-upload ko pa ba ito? Hindi. Hindi nyo alam, di ba? Paano ko ito may upload eh, syempre, di ba? Minsan. Hindi na pala live. Siyempre, ito yung live. Nandito ako. Pero yung hindi live, pag nasa bahay na ako, pag na-upload ko na, hindi na yung live. When I fall down, I have to pick myself up. And when I fall down, si Allah. Ano kaya ito yung Allah? Ay, di ba? <laughs> Sorry. Hindi ko naman kilala yung mga nagdadrive na so. Minsan, iba yung dating ng mga pambibiro, di ba? Kaya, kahit saan, man, zero. Kala ko ba protected ako masyado? Hindi, I'm called a zero. Zero life. Butas na pababa pa. Ganun ang Berto birthday boy, 30s to 40s, kids like me. Aminado naman ako eh, siyempre kaya wag titingin ka pa ganun, pero boom, may biglang dumaan na supersonic stealth jet. Eh di, <laughs> din ako. So, kailangan <laughs> takpan natin yung ating, ito yung pantakip ko sa likod ko, siyempre. Gumagano-gano sa likod. <laughs> It's like a burger with egg. Minsan gaganon, pero minsan tatanggalin din. Kasi hindi nga yun magandang biro sa kahit sino. Sa mga bata nakakatuwa yan. Pero sa mga ganitong 30s to 40s, medyo may naiinis na rin. Yung 20 nga, no? May galit na kasi may magulang na inaalagaan, gaganon-ganon. So, hindi yun biro sa mga ganun mga 20s to 30s adults. Yung adults na agad yung pag-iisip kapag ganun mga bagay. So, I'm not a 20s to 30s adults nung kabataan ko. I'm a din na 20s hanggang mamatay.
Kasi hindi ko naranasan yung mga paghihirap ng mga ibang tao. Kaya no, ano ba yun? Ang tawag doon? No, ano nga ba yun? Oh my God, nalimutan ko. Nabablanko ako, di ba? No, ano ako, wala akong microphone. I do not need a microphone. My voice is not powerful. Wow. See, ano ba ito? Hindi ko alam. Payong ito, payong. Payong ito ng naregalo ni Mama sa kanyang ganito. So, ginagamit ko minsan parang pantakip ng aking itlog. Minsan, siyempre nababasa rin naman itlog ko minsan. So, <laughs> ayun, ganyan kabasa itlog ko, man. So, after nito, medyo wet dito. Ako, saan ako dadaan? Mapapating. Pero, di ba? Di ba, may, pero basa. Ganyan din. Basa din ang aking <laughs> dito naman, pwede na akong mag-stop muna.